Yeah. Pakinggan mo to, bago ka magpanggap na hari. Baka tong linya ko, lunukin mo't sumabog sa ngiti. Di ‘to flex, to'y sermon ng kalye. Linya ng lason, truth na may halong kuryente.
Yeah! Kada bar ko may ngipin, may bisa. Bawat letra tumutusok sa peke mong visa. Mga rapper ngayon, puro hangin sa kwento, walang ugat, puro hashtag, walang semento. Ang laban ko luma, ink, dugo at dasal, habang sila naka-filter pa rin kahit literal. Plastic prophets preaching fame sa mic, pero linya ko raw poison, yeah, that's right. Giniling sa beat, tapos hinalo sa galit. Bawat syllable ko, parang suntok ng langit. Pag sinubukan mong gayahin, malalason ka, bro, kasi di mo kayang dalhin ang bigat ng totoo. Linya ng lason, tunog ng katotohanan. Bawat bitaw may sugat, bawat tugma may laman. Pag nilunok mo to, wag kang magtaka, truth hurts deep, lalo kung peke ka. Linya ng lason, lasang apoy sa dila, galing sa gutter pero letra kong may sigla. Walang antidote sa salitang totoo, pag tinamaan ka, tulog ka sa tono. Mga self-proclaimed gods pero di marunong umako. Bars nilang recycle para lang plastic cup sa baso. Ako yung maruming malinis, paradox ng ghetto, habang sila custom lang, walang credo. Boses kong may kalawang pero tunog bakal, habang kanila parang bubble, tunog hangal. I'm the sermon in the sewer, the choir in crime. Lason ng flow pero holy ang rhyme. Walang ghostwriter, kalye ang nagturo. Mga scar sa kamay ko, yan ang diploma ko puro. Hindi ko kailangan magyabang ng gear, pag bumitaw ako ng linya, tahimik ang spirit. Oh! Linya ng lason, tunog ng katotohanan. Bawat bitaw may sugat, bawat tugma may laman. Pag nilunok mo to, wag kang magtaka, truth hurts deep, lalo kung peke ka. Linya ng lason, lasang apoy sa dila, galing sa gutter pero letra kong may sigla. Walang antidote sa salitang totoo, pag tinamaan ka, tulog ka sa tono. Bato't tinta, yan ang communion ko. Pinaghalo ko ang dugo at tunog ng baryo. Lason ng letra, pero gamot sa matino. Kasi minsan katotohanan ng antidote ng gago. Hindi to beef, to'y gutom ng kultura. Balik sa ugat, di sa hype ng basura. Bawat tugma, may sermon ng daan. Pag hindi mo kinaya, huwag kang magtanong kung saan. So bago mo sabihin ikaw ang hari ng rhyme, balikan mo muna kung sino ang tunay na grind. Ako yung linya ng lason na hindi natutunaw. Pag nilunok mo to, utak ko aapaw. Linya ng lason, sinasabi ng kalye, totoo sa bibig pero halimaw sa ngiti. Pag bumitaw ako, huwag mong lunukin ang buo, baka mahilo ka, bro, sa tindi ng totoo.